Okay guys, today, nakadalawang ano lang ako sa Spark today. Nakadalawang offer lang akong natanggap. But today, may nakita ako na yung gustong-gusto ng asawa ko. At ngayon, ipipick up natin siya. So, napakamura nila binibenta. Ano na siya? Used na siya. Sa marketplace ko lang nakita. Matagal na ako naghahanap ng ganun. Kaso yung iba binibenta mga one hundred plus. Mga ganyan, mga two hundred plus. Eh, eto, used. Kaya lang medyo malayo. So, mga thirty-six minutes drive, I think. So, kukunin ko na. Let's go, sama kayo. Guys, may nakita tayong farm dito. Tingnan mo guys, oh. Oh my God, ang lalaki nila. Ang dami. Oh. <laughs> Nakatingin siya. Yun pa yung iba, nakatingin sila, oh. Mo. Ayun yung iba. <gasps> Mo. Grabe, ang laki ng pool nila. May mga ducks din sila, guys. Ayun. Ayos pa naman siya. Kaso talagang mag ay, mabigat to. May mga ducks sila guys, oh. Paano ko kaya to kukunin? Guys, nakuha na natin. Ay, pinagpawisan ako. Kasi yung backyard nila medyo hindi siya ano, hindi siya, hindi siya flat. Kumbaga is lupa. So, ito, pauwi na tayo. Hindi ko na binidyohan kasi tinulungan ako ng mag-asawa na ipasok to sa ano, sa sasakyan. So, yeah, medyo tago din yung place nila. At magda-drive ulit ako ng thirty-five minutes again. Guys, tingnan nyo, may nakita naman tayong abandoned house. Ang laki pa naman, oh. Grabe. Sira-sira na din ang kanyang dingding.
Wala, wasak na oh. Sayang. Grabe, ang laki nito. Oh? Nandito lang yan sa kalsada.
Isang bahay lang ang pagitan, tapos isang abandoned house ulit.
Oh. Wala nang bubong, guys. Natanggal na yung bubong. Oh. Tabi lang din ng kalsada. So, ang itsura ng bahay. Oh. Grabe, no? Mm. So, ito abandon. At saka, ayun. May pagitan lang ng isang building dito. Grabeng laki ng isang bahay. Grabe. Sayang. Sobrang laki ng isang bahay. Ayan, oh. Laki niyan. Hanggang dun sa likod, oh. May nicho pa. Ang ganda. Kaso ano na yung bahay, talagang lumang-luma na.
Etong puti na nakabaon sa lupa, ito yung well namin. Nandito rin yung switch ng well. Diyan nanggagaling yung tubig. Mostly nga ng rural area dito, may mga sari-sariling well. So dito nga ay wala kaming binabayaran sa tubig. So kaya ko din to kinuha para matakpan yung well namin. I think tsaka na lang din ako bibili, yung medyo bago-bago pa. Kasi ito talagang luma na, pero okay pa naman. Konting linis lang to at konting ayos lang, okay pa to.
Medyo madumi lang siya. Tapos pwedeng anuhan ng power wash. Tapos pwedeng pinturahan. Umaambon na, guys. Tapos medyo aayusin ko yung dito niya. Natanggal na yung ano niya dito.